Wow! Panalo! Isa na namang solid na food tripan ng ating napuntahan at napadayo pa nga tayo dito sa may Central Bicutan kasi may nabalitaan tayo dito na meron daw sulit na food tripan mula nga daw sa dating O F W na napauwi ng Pilipinas at sinimulan itong maliit na negosyo. Lakas loob nga niyang sinimulan itong maliit niyang negosyo para makapiling at masubaybayan niya ang paglaki ng kanyang mga anak. Kaya naman binuhos niya rito ang pagmamahal kaya matitikman mo rito yung pinakamasarap na pares at dinakdakan. Kaya naman tara, let's go mga kabarangay, food trip tayo.
Ano pares? Boss, ano mga menu mo, boss?
Meron tayong regular na pares, tsaka dinakdakan, ah, tumbong, buto-buto, tsaka yung bone marrow.
Magkano yan mo? Yung tumbong mo, tumbong soup mo?
Ah, sixty lang yan with rice.
sixty with rice.
Oo.
Yung ano mo naman, yung kutkutin mo.
eighty naman yun, with rice na rin yun. Tsaka may laman rin yun ng baka. Ito yung ganyan, sir.
Ayan yung ano mo?
Oh. Yan yung kutkutin, sir.
Yan yung kutkutin mo?
Opo. May mga laman-laman. Oh. Tapos may kasama rin siyang laman ng baka. For eighty pesos lang yan. May kanin na rin siya, sir.
May kanin na rin siya.
Opo.
Yung bone marrow mo, one hundred,
one hundred ten. May kasama na yan laman ng baka, sir.
may laman na siya.
Oo. Tsaka ano, fifty pesos lang yan, sir.
Pero pag bone marrow lang, fifty pesos lang siya.
Yung with rice na rin yan, sir.
With rice na rin yun, oh. fifty.
Opo, fifty pesos.
It's a good day mga kabarangay, nandito nga tayo ngayon sa Central Bicutan at dinayo natin tong Primos Pares. Napakasolid ng Primos Pares mga kabarangay. Biruin nyo, sa halagang eighty pesos lang, eh matitikman mo yung napakasolido nilang pares kutkutin. Yan oh, tingnan nyo naman yung mga kabarangay. Panalo, di ba? Wow!
Ayun, yung pares ko ng regular, fifty lang.
Ito yung kanilang pares bone marrow. So fifty pesos lang to. fifty pesos lang, may rice na yung pares bone marrow nila. At pag merong laman is one hundred ten pesos. So pagka bone marrow lang, fifty pesos with rice na yun. At meron din sila rito tumbong soup. Yung tumbong naman nila rito mga kabarangay is ninety-five pesos. With rice na rin yun, kuya. With rice na rin yun mga kabarangay. Panalo. At ang kagandahan nito, nasa likod lang siya ng eskwelahan ng Taguig City University at sa tapat lang mismo ng uh, Central Bicutan Barangay Hall. So ito mga kabarangay, tingnan nyo naman kung gaano kasolid to. Tikman natin yung pares kutkutin nila. At dito nga, pwede ka rin manghingi ng taba. Ayan oh, panalo mga kabarangay oh. Wow! Eh, paborito sa lahat eh. Yung taba. Tikman natin yung pares niya. Mm. Pagdating sa lapot ng sabaw, tamang-tama lang yan.
Ano, dalawang order
Ganyan yung paborito ko mga kabarangay. Yung hindi mas sobrang lapot para masarap isabaw sa kanin. Tingnan nyo naman itong pares kutkutin nyo. Sa halagang eighty pesos, may solid ka ng food trip. Yan.
Wala na.
Ito yung gantong, pa, gantong kutkutin yung buto-buto trip na trip ko talaga kasi mahilig ako sa kut-, mangutkot eh.
Sili.
Yan. Ito mga barangay oh.
Mm. Panalo. Wow.
Hindi nga dun. Parang papa mo.
Panalo. Swak na swak sa panlasa mga barangay. Pares with tumbong soup, ninety-five pesos. Pero kung tumbong lang, tumbong soup lang, <laughs> is sixty pesos na yun with rice. Yun, tikman natin yung tumbong soup nila mga barangay.
Salamat.
Tikman natin yung tumbong soup nila mga barangay.
one seventy.
Wow. Yan o, panalo mga barangay. Masarap to sa kanin. Mm. Panalo. Yan o. Wow. Hindi silang dinakdakan. Yung ganito nga pala, ito kasi for a la carte to, for takeout, is ninety pesos. Ganito mga kabarangay, panalong panalo. Wow! Yan yung dinakdakan nila rito. Panalo. Isang subo mga barangay. Uy, panalo yung ano nyo dito ah. Hindi ganun kaanghang. Pero depende sa'yo kung gusto mo maanghangan, hingi ka ng sili. Sarap ng atay. Yun oh. Panalo. Sa halagang ninety pesos plus fifteen pesos. Meron din naman siya ditong dinakdakan na seventy pesos, may rice na yon. Pero kung take out na dinakdakan ng gusto mo, ay ninety pesos siya. Yun, yun.
Isang extra seventy-five.
Wow. So yun mga barangay, tingnan mo naman yung kanilang buto-buto. Bone marrow. Wow. Halo, hupin natin yan. Yan, ganito na lang. Ito mga barangay, oh. Wow. Ingat, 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 ingat. Mm. Mm. Panalo mga barangay.
Ako nga pala si Jerome, dating O F W, na ngayon umuwi ako sa Pilipinas para simulan tong pares business ko na located dito sa Barangay Central Bicutan. Malapit lang siya sa Barangay Hall ng Central. Uh, iniimbitahan ko kayo na tikman ang aming mga tinda dito. Uh, meron kami dito ang Pares Kutkutin, Pares Tumbong, uh, Pares uh, yung bone marrow, tsaka especially yung dinakdakan, meron din tayo niyan. Uh, open tayo ng day to Saturday, open tayo niyan eight thirty hanggang eight thirty A M ng eight thirty A M hanggang maubos yung supply natin. Wala kasing specific na oras kung kailan siya maubos. Located nga pala tayo dito sa Barangay Central Bicutan. Malapit lang siya sa may Barangay Hall ng Central. Uh, likod siya ng T C U.
Ah, inaasahan ko nga pala kayo na dayuhin, ah, pasya- pasyalan at dayuhin, tikman nyo ang Primos Pares, ang mga specialty ng Primos Pares.